Hi guys, good morning, good morning. Ito gagawa tayo ng ginataang kangkong. Ayan, yung tangkay ng kangkong guys, gagataan natin. Spinach. <laughs> Ito yung lalagay natin, hipon, shrimp, sibuyas, onion, tapos may chili tayo, red chili and lemongrass yan, tinadtad na natin. And then garlic, ito siya guys. Luto na siya yung garlic na, ayan. Garlic na nasa bottle, and then Himalaya salt, and then si gata, ayan, lagay natin. And then syempre lagyan natin ng ano to, ginger na ano siya, kinadkad na, na nasa lalagyan. So ito, let's start natin guys. So ayan, mainit na yung ating fry pan. Ito lagyan natin si, siyempre si oil pa lang, zero cholesterol siya guys. Lagay na natin si oil. Nakalimutan natin ilagay yung oil. Ayan. Pag mainit na si kawali saka si mantika, ilagay na si hipon. Mainit na yan. Ay, ay mainit na. Lagay na natin si hipon. Ayan. Ay, ay, ay. Ba't nagsikip-sikip na siya? Ay, ay, ay. Ay. Nagliliparan na yung mantika natin guys. Don't flying, flying. Parang, ayan. Para manuot yung lasa dyan, i-ganon-ganon natin siya. Sarap nito guys. First time ko dito gumawa ng ginataang kangkong. Ginawa ko kasi yung salad, yung ano, yung leaves ng ano, ng kangkong. Kaya sayang yung ano, yung tangkay. Kaya lutuin natin ng ginataan, gata, gata. <laughs> Para hindi masayang kasi ang mahal ng gulay. Ayan na. Luto na. Remove na natin guys. Tadaan! Itatopping natin yan. Ay, tumalon na. Ay, tumalon talaga siya. Ay. Why you flying, flying? Buhay pa. Ayan, apat siya, apat na hipon. Ayan. Si sibuyas. And then, next, lagay natin si tanglad, lemongrass. Dinitdit ko na yan para mas lalong malasa guys.
Ang bango na. And then, lagyan natin si garlic. Tada! Maraming garlic yan. Para lalong masarap. Ayan. Siyempre, lagay na natin si may kasamang sili din siya guys. Hiniwa ko na yung sili-sili yan. Sili. Siyempre, lagay na natin si gata. Tada! Tada! Diba? Lagyan natin siya si salt. Hmm. Tansya-tansya lang. Tapos maalat na pala. And then, lagay natin yung ginger natin. Nilalagyan namin ng ginger kasi parang masarap, lalo masarap. Ayan. And then, mikos-mikos. Mikos-mikos lang natin siya. May secret akong ilalagay niya mamaya. Secret. Lagyan natin ng magic sarap. Tadam! Ayan. Lagay na natin si salt. Tadam! Ayun, mali-mali na. <laughs> Namali na. Kasi ito, lagyan natin ng secret natin. Suka. So, bin, vinegar. Tada! Secret. Ayan yung secret natin. Pampasarap yan. Ayan. So, tikman na natin guys kung anong lasa. Tikman. Tasting time. Mm. Ang sarap. Mm, yummy. Tapos lalagay na natin si hipon. Lagay na natin yung topping natin. Topping. Tada! Ang topping natin. Tada! Mali, mali na. Tadam, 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 tadam. Ayan, yung topping natin. Ang sarap. Mm. Yummy, ang sarap. Promise. Super sarap nito. Lutong Bicol to ng kangkong. Ang sarap niya. Patuyo-tuyo natin. Masarap tuyo-tuyo siya. Ayan. Ayan. Ito na guys yung ginataang kangkong natin na may hipon. Ayan. Yummy. Lutong Bicol to guys. Lutong Bicol. Yum, yum, yum.